Noong unang panahon, taong 1595, naitatag ang isang bayan sa timog ng Nueva Ecija na tatawaging Gapan. Ito ang pinakamatandang bayan sa lalawigan at isa sa mga pinakamatanda sa buong Pilipinas. May alamat pa nga kung paano ito nakuha ang pangalan. Sinasabi na nang dumating ang mga Kastila at tanungin nila ang mga katutubo kung ano ang ginagawa nila, ang isinagot ng mga taong ito ay gumagapang. Mula roon, nagbago ang bigkas. Mula sa gapang, naging Gapan. Ngayon, kung iikot ka sa Lumang Gapan, para kang bumabalik sa nakaraan. Pagpasok mo pa lamang sa poblasyon, makikita mo ang mga lumang bahay na yari sa kahoy at bato. Malalaki ang bintana, may mga kapis na kumikislap kapag tinatamaan ng araw, at may mga balkonahe kung saan noon ay nakaupo ang mga pamilya habang pinagmamasdan ang tahimik na bayan. Ang mga pader ng ilang bahay ay bahagyang kupas na, ngunit doon nakikita ang kanilang kagandahan. Tila ba bawat bakas ng panahon ay may sariling kwento. Habang tayo ay naglalakad, nararamdaman ko ang gaspang ng cobblestone sa ilalim ng aking mga paa. Ang mga ilaw sa kalsada ay tila antigong poste na nagbibigay ng mainit at romantikong liwanag kapag dapit hapon. May mga tindahang lumang disenyo pa rin at sa bawat sulok ay may alaala ng mga taong namuhay mula pa noong panahon ng Kastila at Amerikano. Sa gitna ng Lumang Gapan, naroon ang simbahan ng La Virgen Divina Pastora. Napakalaki at matibay ng gusaling ito, gawa sa bato, adobe at apog, at nagsilbing saksi sa mahabang kasaysayan ng Gapan mula sa pananakop hanggang sa pagdiriwang ng mga tao sa lugar na ito. Kapag lumibot ka, makikita mo ang lumang municipal hall o presidensya na parang ginawang bantay ng nakaraan. Sa paligid naman, may mga plaza kung saan nagtitipon-tipon ang mga tao, nagkukwentuhan, nagtitinda ng kakanin at nakikisalamuha.
Ang tanawin ay parang pelikula. Mga lumang gusali, makukulay na banderitas, at mga taong masaya sa simpleng pamumuhay. Tinatawag din ng iba ang Lumang Gapan na Little Vigan dahil sa pagkakahawig nito sa sikat na heritage site sa Ilocos. Ngunit para sa marami, may sariling identity ang Gapan. Hindi ito kailangang ikumpara sapagkat ang bawat bato, bawat bintana at bawat pamana ay may kwentong tanging Gapan lamang ang makapagsasalaysay. Ngunit sa kabila ng kagandahang ito, may hamon na dala ang panahon. Kailangang mapanatili at maalagaan ang mga lumang bahay, simbahan at kalsada, sapagkat kung pababayaan, maaaring mabura ang kanilang kasaysayan. Kaya naman, ngayon, unti-unting pinangangalagaan ng lokal na pamahalaan at ng mga mamamayan upang mapanatili buhay ang alaala ng nakalipas na panahon. Ang Lumang Gapan ay hindi lamang para sa turista. Isa itong buhay na museo, isang paalala kung paano nagsimula ang bayan, isang sagisag ng pagkakakilanlan ng mga taga-Gapan. Sa bawat pagbisita, naririnig mo ang bulong ng nakaraan at mararamdaman mo ang tibok ng kasaysayan na patuloy na nabubuhay hanggang sa kasalukuyan.